Dito tayo kumain kay Boss J, Mami Pares, Only Rice. Kay Boss J. Baka maggawi kayo rito sa San Jose, sa Barangay Gaya-Gaya. May makakainan tayo dito, Pares. Bagnet Pares. Di ba ang bagnet ay salitang Ilocano? Naimbag nga bigat iyo, amen. Kastamit kanya, mga tayang. Good morning! This is Noel Mondigo, ang inyong pobreng alindahaw na kung saan dito tayo napadpad ngayon sa Gaya-Gaya, San Jose del Monte. Ngayon dahil uh, hindi pa tayo nag-almusal. Bagnet daw ito. O ang kanin na ito ay dilaw. Ano gari? Java rice ano? Java rice. Aha. Kainam. Aha. Wow, Bagnet Pares. Ang tawag pala ito, Bagnet Pares. Naimas. <laughs> Okay. Pagkatapos ating kumain ng uh, Bagnet Pares. Oh, ang katabi pala nito palengke, no? Oh. Observe natin yung palengke uh, nila, napakalinis. No, walang kalat. Parang parang nasa Baguio, no? Naka-tiles pa. Ah. Malinis ang palengke rito. Oh, walang kalat. Nabuhay muna tayo. <laughs> Kumain lang tayo saglit dito sa Barangay Gaya-Gaya. Ang sarap dito sa parisan ni Boss J. Ah, ganito pala ang lugar dito, no? Napakaliwalas. Ang galing. Wala kang makitang madumi. O wala kang makitang mga, mga kalat-kalat. Talagang ay mainam paggagayaw. Hello everyone, this is Noel Mondigo, ang inyong pobreng alindahaw. Dito tayo napadpad na kung saan tayo ay nag-motorcycle taxi sa pamagitan ng Move It. Hello! Oh, yung kanilang palengke, naka-tiles. Wow! <laughs> Kita mo naman, yan ang ano, yan ang Barangay Gaya-Gaya, San Jose, Bulacan. Mm.
O, di ba? Ang linis. Mm. Dito tayo sa dry and goods. Ikutin natin dito sa mga wet and dry. Oh, napak napakaganda. Kala mo nasa Baguio tayo. Ah. Ang ganda ng setup ah. Oh. <laughs> Oh, malinis. Walang walang tambak na marumi. Ibang klase, oh. Yan. Good morning, nanay. Wow. Ang ganda ng setup. Morning po. <laughs> Napakaganda, maliwalas. Yun. Andito tayo sa Wet and Dry Market. Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte. Okay, tamo na. Mm. Ang galing. Dito naman, mamaya pag nagbukas yan, only rice na, oh, only rice, only gravy, only sabaw. But, ah, sa halagang seventy-five. Ah, doon sa kabila, kinainan natin, bagnet. Yung likod nito, kalsada rin kasi papunta doon sa munisipyo o City Hall ng San Jose. Na kung saan doon tayo kumain kay Boss J. Pares. Oo, ang ano naman doon na bagnet Pares, ah, seventy-five, only rice, only sabaw. <laughs> Oh, oh, di ba? Oh, yeah, good morning everyone. This is Noel MondiGo, inyong pobreng kalindahan.